Isang magandang hapon po sa inyo lahat. Ako'y nagtaya ng loto para manalo sa aking magtinda-tinda po ako mga idol. Uh, mga ka-guys, ulan-ulan sa Malabon ito. Mayroon pang
Okay na.
mayroon pang mga tinda-tinda banana cue. Ayan mga ka-guys. Sarap. Mayroon pang barbecue. Sarap din yan lahat. Inuman. Dito tayo kumakain sa araw-araw, may soft drinks. Pag pasensya na kung magalaw ang aking YouTube. Diyan ako kumakain mga guys. Mga ulam-ulam. Ito ang kinakain ko dyan araw-araw. <clears throat> Uh, araw na dyan. Kumakain. Guys, dito tayo pauwi sa aking tinutuluyan uh, bahay. Ayan mga ka-guys, ang aking ginagawa sa araw-araw. Tinda-tindang tinapay para makapag-ipon ng pera, para may mapadala at maiuwi sa aming probinsya. Kaya butas na agad. Di pa abot isang taon ito mga ka-guys. Lagi na kagad nabubutas ng kalsadang ito. Ang eskinitang. Ay, salamat pa. Ako'y kumain. Nabusog. Salamat sa pinainan ko na dinaanan ko ngayon. Mga ka-guys. Ah, ayan. Drinks. Shout out mga ka-guys. Mga ka-guys. Sana pakisupport naman ang aking YouTube channel. Mahirap na vlogger. Kahit pangit man sa inyong paningin at pag-subscribe, pag-share pa rin ang aking YouTube. Sa tuwing ako'y nag-a-upload sa aking YouTube na ito mga ka-guys.
Ano, amoy. Diyan mga ka-guys, itong bahay na ito ang pinatay dati dyan ng babae. Nirip ng lalaking tarantado mga ka-guys. Okay mga ka-guys, maraming salamat. Paki-share at paki-subscribe ang aking YouTube channel sa hapong ito. Uh, mga guys, good afternoon to all of you.